Sa pagpapatuloy ng ating estorya. Sa mismong sandaling yon, bumulwak ang galit ni Master Randeng, ang kalbong mungheng puno ng yabang, pasiga niyang sinabi, ang teknik na ito. Ngunit si Ye Junlin, kalmado at may halong pangungutya ang ngiti, ay sumagot ng paangil, bumabalik na sayo ang alaala, hindi ba? Hindi nagpaawat si Master Randeng, habang nag-aalab ang kanyang katawan sa enerhiya, sumigaw siya, kalokohan, mas mahina pa yon sa kagat ng lamok. Ngunit ngumiti si Ye Junlin, nakasiklab na ang kamao sa bugso ng kapangyarihan, talaga, eh paano kung sabihin kong isang 100,000 bahagi lang yun ang tunay kong lakas? Nanlaki ang mga mata ng monghe, ano, imposible. Dahan-daang lumapit si Ye Junlin, at sa bawat hakbang ay parang lumuluhod ang hangin sa kanyang paligid, may halong paghamak ang ngiti niya habang mariing sinabi, panahon mo nang maglaho. Walang babala, isang kidlat ng kapangyarihan, sa isang iglap, pinakawala ni Ye Junlin ang kanyang Heavenly Fist Technique, tumama ito ng diretso sa sikmura ni Randeng, kasintindi ng pagsabog ng isang bomba, napasukan ng dugo ang monghe, sumisigaw sa sakit, halos mamilipit. Unti-unting nadurog ang kanyang katawan, sa takot at sindak ng lahat, si Master Randeng ay naging alikabok na iwinasiwas ng hangin, para bang hindi kailanman naging bahagi ng mundong iyon. Sa itaas ng battlefield, si Ye Junlin ay nakatayo, maladyos ang postura, ang kanyang mga kamay nakataas, ang ngiti niya ay kay lamig pero makapangyarihan. Sa ibaba, sabay-sabay ang mga sigaw ng mga cultivator, patay na siya, ang mungheng demonyo ay wala na. Ligtas na tayo, salamat sa langit, nanginginig na sigaw ng isa, si Ye Junlin, si Senior Ye ang nagligtas sa atin. Mula ngayon, ang buhay ko ay para sa kanya, sigaw ng isa habang nakataas ang kamay. Hindi siya kontrabida, siya ang ating bayani, at kung may lalait pa sa pangalan ni Senior Ye, ipagtatanggol ko siya hanggang kamatayan. Senior Ye, isang bayani, at sa lahat ng ito, si Ye Junlin ay ngumiti ng banayad, parang artista sa pelikula, ang presensya niya ay sapat para matuno ang puso ng sinuman. At habang dahan-dahan siyang bumababa mula sa langit, tila isang Diyos na lumalakad sa ulap, sabay-sabay ang sigaw ng masa. Isang tunay na bayani, samantala, namumula ang pisngi ni Ann Miaoyi habang hawak ang kanyang mukha, hindi makapaniwala sa nasaksihan. Ang lakas niya, ang gwapo, Young Master Ye, bulong niya, tila tinamaan ng araw ng pag-ibig mismo. Nagngingitian ang mga tao sa paligid, at si Fan Dezeng, habang hinihimas ang kanyang puting balbas na parang matandang tagapayo sa isang epikong alamat, ay masayang nagwika, ang lakas ni Young Master Ye ay lagpas pa sa lahat ng inaakala ko, pero, Binibining Ann, basta't magsusumikap ka, maaari ka ring maging kasing lakas niya.
Sa isang sulok, napanganga sa pagkabighani si Li Wuji, at sa kanyang isip ay tumatakbo ang paghangang hindi kayang itago. Master, ang kapangyarihan ninyo ay nakagugulat, muli ninyong pinahanga ang inyong alagad. Ngunit sa tabi niya, madilim ang ekspresyon ni Hong Chenny, napakunot noo habang malalim ang iniisip, ang depensang abilidad ni Master Randeng ay pambihira kahit sa buong Central Region, pero nadurog lang ng isang suntok, ano ba talaga ang hangganan ng taong ito? Ano ba talaga ang hangganan ng taong ito? Habang lahat ay nagugulat at pawisan, ang mga disipulo ng Buddhist sect ay halos magunahan sa pagsigaw. Bilis, balik sa templo, pero hindi pumayag si Li Wuji, hinablat niya ang isa sa natitirang kalbong monghe at pasiga na tinuligsa. Hoy, kalbong monghe, saan ka pupunta? Isang mabilis na iglap, sumiklab ang kanyang espada, na may pulang enerhiyang tila dugo mula sa kailaliman ng impyerno, sa halimuyak ng kamatayan at apoy, pinawi niya ang buhay ng mga monghe, at sa itsura niya ay para siyang nilalang na isinilang sa gitna ng dilim. Sa kabilang panig, dahan-daang lumapit si Ye Junlin sa mga nagpapanggap na miyembro ng kanyang grupo, nanginginig sa takot ang mga ito, parang mga daga sa harap ng isang leon. Panahon na para maningil, malamig at matalim na wika ni Ye Junlin. Sabay-sabay lumuhad ang mga impostor, yuko hanggang lupa, halos gumapang. Senior Ye, maawa kayo, kami hamak lamang, parang langgam sa harap niyo, huwag niyo pong ibaba ang sarili para sa katulad namin. Pero sa likod ng kanilang mga yuko, mabilis na nagturuan ang mga huwad. Siya yun, siya ang pumilit sa amin, sabay turo kay matandang impostor, sigaw ng fake Li Wuji. Tama, tahimik ako sa Fengchun Pavilion pero niloko niya ako, dugtong ng fake Hong Chenny. Magsasaka lang ako dati, sumama lang ako para may makain, naloko lang ako, hikbi naman ni fake Bai Xiaoxi habang tagaktak ang pawis. Sa lahat ng iyon, halos sumabog sa galit ang matandang huwad, mga walang utang na loob, pinakain ko kayo, pinainom ko kayo, tapos ngayon, itinatatwa niyo ako. Samantala, napangiti ng matalim si Ye Junlin, nakataas ang kilay at nakahalukipkip, habang mariing nag-isip, masyado kayong kaawa-awang impostor, ni hindi ko sulit pagdumihan ang kamay ko, hayaan niyo nga mga utang nila, sila rin ang maningil sa isa't isa. Pagkatapos ng lahat, bahagyang lumingon si Ye Junlin at mariing nagtanong, tinig niyang puno ng determinasyon. Miss Ann, gaano karami ang nawala sa iyo? Walang patumpik-tumpik, itinuro ni Ann Miaoyi ang grupong huwad at galit na isigaw. Mga hayop kayo, isauli niyo ang 5 milyong Supreme Spirit Crystals ko. Hindi rin nagpahuli ang isang cultivator mula sa likuran, hawak ang galit sa kanyang kamao. Isauli niyo ang mga artifact at talisman ng Ling Mountain Sect.
At ang kayamanan ng Lixiang Sect, ibalik niyo lahat, dagdag pa ng isa, nagngangalit ang mga ngipin. Sa isang iglap, parang kinuryente ng galit ang lahat, ang mga cultivator ay sabay-sabay na sumugod habang sumisigaw. Pati sa amin, ay silay nyo na rin, dalian nyo, bilis. Sa gitna ng kaguluhan, nanlaki ang mga mata ng huwad na grupo sa takot, halos manginig ang tuhod sa kaba. Sige na, isauli na namin lahat, lahat, sa gitnang harapan, tinapunan sila ng malamig at mapanuyang tingin ni Ye Junlin. Hay naku, ang daming naniningil, hayaan mo silang magsingilan, hindi ko na kailangang madumihan pa ang kamay ko. Sa kanyang gilid, si Li Wuji ay may ngiting matalim, at may halong sarkasmo. Yang mga langgam na yan, hindi sila karapat-dapat para gagalawin pa ni Master, sabay taas ng thumbs up. Dahan-dahan namang lumapit si An Miaoyi kay Ye Junlin, hawak ang dibdib at pan ng pasasalamat. Maraming salamat, Young Master Ye, sa pagbawi ng aming mga kayamanan, ramdam ko na noon pa, may tinatago kang lihim. Ngunit di ko inakala, na ikaw pala talaga si Ye Junlin, ako'y nabuhay sa kadiliman ng kamangmangan. Tumugon si Ye Junlin, tanggan ang katahimikan sa kanyang krus na mga kamay sa likod. Sa totoo lang, nais ko na sanang sabihin ang totoo noon pa man, pero dahil sa pagkamuhi mo sa mga impostor, napilitan akong makisakay sa palabas. Nahiya si An Miaoyi, napailing habang namumula sa hiya. Humph, kasalanan ng mga langgam na yun, pinaniwala nila akong mali ka, nagpakalalim pa ako sa panata ng hustisya, ang tanga ko talaga. Ngunit ngumiti si Ye Junlin, ipinikit ng bahagya ang mga mata at iwinagayway ang kamay na parang guro sa kanyang estudyante. Hindi, yan ang puso ng isang tunay na inosente, at yan ang nagpapalakas ng iyong cultivation, sa taglay mong Star Force physique, maliwanag ang hinaharap mo, malaki ang tiwala ko sa iyo. Parang sinilaban ng pag-asa, sumigla ang mukha ni An Miaoyi, ikinuyom niya ang kamao sa harap ng dibdib at buong pusong isinumpa. Talaga po, kung ganun, lalo pa akong magsusumikap, balang araw, hihigitan kita. Ngumiti si Ye Junlin, at may tapang ang kanyang tinig. Sige, maghihintay ako sa hangganan ng ating landas. At sa huling sandali ng eksenang ito, isang pinitik. Sa isang kisap mata, lumitaw si Akun sa himpapawid, ang kanyang alagang Divine Beast, tila isang dambuhalang nilalang mula sa kalangitan, na nag-anunsyo sa pag-alis ng isang alamat. Habang mabilis na tinatahak ng grupo ni Ye Junlin ang himpapawid, lumingon siya sa ibaba, ang kanyang tinig ay panang lamyos at paggalang. Paalam, Binibining An, hanggang sa muling pagkikita. Iwinagayway ni An Miaoyi ang kanyang kamay, may kislap sa mata. Oo, kung loloobin ng kapalaran, muling magtatagpo ang ating landas. Sa ibaba, hindi mapigilan ng mga cultivators ang paghanga, sabay-sabay silang nagsalita habang nakatitig sa langit.
Totoo pala ang mga bulong-bulungan, ang sinasakyan ni Senior Ye ay ang banal na Kunpang. Tunay na prodigy ng Eastern Region si Senior Ye, mapagpakumbaba at makapangyarihan, at kami pa noon ay naniwala sa mga paninirang yon. Kailangan nating linisin ang pangalan ni Senior Ye, siya ang tumubos sa ating mga buhay. Tama, dapat suklian ang kanyang kabutihan, ngunit sa susunod na sandali, nanlilisik sa galit ang mga mata nila, tumalikod sila at sabay-sabay na nagpahayag, tila demonyong uhaw sa hustisya, ang tunay na salarin, kailangan niyang managot, tama, sigaw ng isa pa, kumikiskis ang mga ngipin sa tindi ng galit, nang makita ito ng matandang huwad na Ye Junlin, napaatras sa sindak, eh ano bang balak niyo, na ibalik ko na lahat ng kinuha ko. Ngunit hindi siya pinakinggan, nagsalita rin ang kanyang mga kasamahan, nanginginig sa takot. Wala kaming kinalaman dyan, siya ang namuno sa lahat. Oo, siya ang may pakana, kami na damay lang, ngunit huli na ang lahat. Sa isang iglap, sinalakay sila ng mga galit na cultivators, isang kurob ng bayan para sa katarungan. Samantala sa himpapawid, tahimik na dumadausdos ang Kunpang sa ibabaw ng mga nagliliwanag na ulap, malamig ang hangin, pero ang tanawin ay tila isang panaginip. Si Little Black ay napatitig, manghang-mangha, ang likuran ng Kunpang, parang isang paraisong hindi pa nasasaling ng daigdig. Sa tagpong yun, nagtipon-tipon ang lahat, tila huling pagsasama bago ang bagyong paparating, lumapit si Ye Junlin, hawak ang balikat ni Little Black, at sa gilid ng eksenang lumulubog sa katahimikan, sinabi niya sa mababang tinig na puno ng kasiyahan, Xiao Hei, simula ngayon, isa ka ng ganap na miyembro ng ating sekta, ipakikilala kita sa iyong mga senior brothers at sister. Una niyang itinuro si Hong Chenny, ito ang iyong panganay na senior brother, si Hong Chenny, mabait siya at laging handang tumulong, kung may pagsubok ka sa cultivation, lumapit ka sa kanya. Si Hong Chenny ay bahagyang napangiti, pero halatang alanganin. Yes, pang-apat na junior brother, kung kailangan mo ng tulong, pwede kang lumapit sa akin. Samantala, napamulagat si Little Black sa pagkagulat nang masulyapan ang kaakit-akit na anyo ni Hong Chenny. Ano, sa loob ng 100,000 taon ko sa Medicine King Valley, ni minsan ay di pa ako nakakita ng ganito kagwapong tao, at lalaki pa siya. Habang abala siya sa pagkakapaningkit ng mata, lumapit si Ye Junlin sa likod ni Bai Xiaoxi at Li Wuji, nakakandong ang braso sa balikat ni Li Wuji, at ipinagpatuloy ang pagpapakilala. Ito ang iyong second senior sister, si Bai Xiaoxi, siya rin ang tagapagluto at tagapamahala ng sambahayan, kung may kailangan ka sa araw-araw, siya ang lalapitan mo. Agad namang ngumiti ng sabay sina Bai Xiaoxi at Li Wuji, parang mga batang masaya sa papuri, pikit pa ang mga mata sa tuwa.
Bahagyang yumuko si Little Black, pinagdampi ang mga palad, sabay taimtim na nagsabi. Ipinapaabot ng Little Black ang pagbati sa lahat ng mga nakatatandang kapatid, pakialagaan po ako mula ngayon. Pagkatapos ng seremonyal na pagpapakilala, bahagyang lumingon si Ye Junlin, ngumiti at nagutos. Ayos, tapos na ang introductions, balik na sa trabaho, Xiaoxi, halika rito at masahihin mo na ang balikat ng iyong master. Okidoki, si Mausi ay sisiguraduhin na masisiyahan si master, masiglang sagot ni Bai Xiaoxi, taas kamay pa sa kasiyahan. Subalit sa di kalayuan, si Hong Chenny ay bahagyang yumuko, may madilim na aura na bumabalot sa kanyang mukha, sa kanyang isipan. Kunyari pa siyang matuwid, lahat yan ay para lang sa sariling refinement. Pero baka sakaling makihati rin ako sa biyaya pagdating ng tamang panahon. Tumitig siya ng malamig at matalim kay Little Black, nakahalukipkip, parang tinatanaw na parang prey sa disyerto. Nang magtagpo ang kanilang paningin, napailing si Little Black habang nanginginig sa loob. Nakakatakot ang titig ni Senior Brother, para bang gusto niya akong lunukin ng buo. Sa isang iglap, mabilis siyang tumakbo at dumiretso sa likod ni Li Wuji, may bahagyang ngiti, sabay tanong. Third Senior Brother, anong ginagawa mo? Ngunit nang lumingon si Li Wuji, ang ekspresyon ay tila demonyong sinaniban ng halimaw, naglalagablab ang aura. Fourth Junior Brother, gusto mo rin ba? Nang makita yon, para bang nilamig ang dugo ni Little Black, nanlaki ang mata, nanginginig, at sa isip ay halos tumili. Eh ano to, iniimbitahan ba ako ni Third Senior Brother na kainin ang sariling kapwa? Nakakatakot siya, pwede pa ba akong umatras sa sekta na to? Habang ngumunguya si Li Wuji sa isang medicinal wood, waring walang pakialam sa tensyon na iniwan niya kanina. Pagkatapos, napakamot siya sa ulo, ngumisi at nagbiro. Eh, ang tanga ko talaga, Senior Brother, di ko sinasadya yun, promise. Ngunit paglingon niya pabalik, wala na si Little Black, mabilis itong tumakbo palayo, sumisigaw sa takot. Nakakatakot si Third Senior Brother, naiwang nakatayo si Li Wuji, napakamot muli sa batok, at napangisi sa hiya. Naku, ang sama ng first impression ko sa kanya. Ilang sandali ang lumipas, si Ye Junlin ay nakaupo sa kanyang paboritong silya, nakarelax, nakaunat ang mga braso, at malalim ang hinga ng kasiyahan. Ah, ang sarap ng pakiramdam, panahon na para sa isang masarap na tasa ng tsaa. Sa tabi niya, napangiti si Bai Xiaoxi, at kumislap ang mga mata sa bango ng paligid. Master, ang bango nito, ngumiti si Ye Junlin at iginaya ang kamay na tila hari ng panlasa. Xiaoxi, tara't gumawa tayo ng tsaa, magkapeng, magtsaahan tayo. Ngunit sa gilid, isang mapanuring ekspresyon ang gumuhit sa mukha ni Hong Chenny. Ha? Sabay nanlaki ang mga mata, halos mawala ng hininga. Master, ito ba ang Enlightenment Tea? Ngumiti si Ye Junlin habang hawak ang tasa na may usok pang umiikot sa ibabaw nito. Tama, nakilala mo. Nang marinig ito, parang umangat ang kaluluwa ni Hong Chenny mula sa katawan niya, ang isip niya ay nabalot ng pagkasabik.
Totoo nga, Enlightenment Tea, isang napakabihirang tsaa na pinag-aagawan ng mga kulto sa buong Central Region, si Ling Yun Shangxian lang ang nagbibigay nito kada 50,000 taon. Dati, amoy lang ang naabat ko, ngayon, maaari ko na ba talagang malasahan ito? Hindi na siya nakatiis, lumapit siya kay Ye Junlin, tila isang batang sabik sa candy. Ma Master, maaari bang matikman ng abang alagad ang isang tasa? Ngumiti lang si Ye Junlin, at tahimik na nagsalin ng tsaa sa tasa. Siyempre, tikman mo, inabot niya ito kay Hong Chenny, ang tasa ay mainit pa, ang halimuyak ay tila tumatagos sa kaluluwa. Dahan-daang kinuha ni Hong Chenny ang tasa, tinignan ito na parang sagradong kayamanan, at sa kanyang isipan, ang Enlightenment Tea, na hinanggad ng daan-daang immortal sa loob ng mga libu-libong taon, ngayon ay nasa aking harapan. Ipinikit niya ang kanyang mga mata, huminga ng malalim, at buong puso niyang nilasap ang unang lagok ng sagradong tsaa. Pagkalagok niya ng huling patak ng Enlightenment Tea, agad na naramdaman ni Hong Chenny ang kakaibang apoy na sumiklab sa kaloob-looban ng kanyang katawan. Ganyang kapangyarihan, bulong ng kanyang isipan, parang tinamaan ng kidlat ng pagkaunawa. Bigla siyang napatayo sa gulat, nabitiwan niya ang tasa ng tsaa na tumama sa lupa at nabasag, ngunit walang may pakialam, dahil sa mga sumunod na sandali, nagsimula nang lumiyab ang kanyang enerhiya. Umalingawngaw sa buong paligid ang bugso ng spiritual fire mula sa kanyang katawan, ang kanyang mga kamay ay nakaangat sa gilid, ang aura niya ay dumadaluyong na parang bulkan, isang presensyang hindi na maaabot ng karaniwang cultivator. Tuluyan nang naabot ni Hong Chenny ang panibagong antas ng kapangyarihan, ang kanyang katawan ay tila nag-aalab na bulkan, bumubuga ng malalakas na apoy habang nakataas ang kanyang mga kamay sa gilid, ang kanyang presensya, parang isang Diyos ng apoy na bumaba sa mundo, nagliliyab, makapangyarihan, at nakakatindig balahibo.